Hello mga kakulba, ito nga mga kakulba, magandang magandang uh, hapon sa lahat, no? Magandang uh, gabi sa inyo. O, umaga pala sa Pilipinas, magandang uh, uh, hapon, ano mang oras saan man kayo sa sulok ng mundo mga kakulba. Ito pala ako nakatira kulba, ito pala yung bahay namin, oh. No, diyan ako sa loob. So hindi ko lang ipakita dahil may malaking aso doon. <laughs> uh, ngayon, pupunta tayo sa labas sa uh, mga kakulba. Dito, ah... Uh, ang lugar kasi namin dito uh, mga kulba sa Cayman, dito kasi ako sa Cayman Island. Uh, para lang siyang Pilipinas kung makikita nyo mga kakulba, uh, ayan. Uh, para lang tayo nasa Pilipinas. Oh, ayan. Yan yung mga bahay dito. Ito yung dito ako nakatira, yung bahay na to, bali laundry, laundry kasi yan. Uh, nandito ako sa likod dahil mag-ano tayo mga kakulba, mag uh, magdilig tayo ng mga halaman ko dahil uh, may halaman akong itinanim dito para may libangan ako pag wala akong pasok. Kagaya ngayon, wala akong pasok. So kagigising ko lang uh, mga lodi. Kagising ko lang. So pumunta agad ako rito para magdilig ng halaman ko. Yan pala yung mga halaman ko mga kakulba. Ayan. Meron akong kamote, ayan, mga kangkong. May mga tanim ako maliliit pang okra. Uh, actually ano na yan eh. Uh, may malaki na yan. May malaki na akong uh, okra kaso ano, Uh, na-harvest na, tapos uh, nagtanim ako ulit kasi binunot ko na yung mga nauna dahil uh, magtanim ako ng panibago. So yan yun, mayroon din akong tanglad, ayan kung sakali, ayan oh, may tanglad din doon. Tanglad, kompleto yan. Oh, kompleto yan, ay, may mga tanglad yan. So magdilig tayo. What's up mga idol? So ayan nga mga kakulba, tapos na nga tayo mag, uh, magdilig. Uh, yung, nagmamadali ako mga kakulba, gawa nung uh, uh, medyo madilim na dito dahil uh, hapon na kasi mga kakulba dito ay eh, mga ano na, seven o'clock na dito ng gabi. So medyo madilim na, uh, nakapagdilig na rin ako. Uh, alam mo kasi dito mga kakulba sa Cayman Island, parang nasa Pilipinas lang tayo kasi tropical din kasi dito, lagi na ulan. Kaya parang nasa Pilipinas lang, wala ka makitang mahabang matataas na building dito, mga maiksi lang din. Tapos dito sa likod, uh, meron kaming avocado dito, mga malunggay, tapos may mga mangga dito. So kukuha ngayon, kukuha tayo ng mangga. Kakain tayo ng mangga mga kakulba. Kukuha tayo ng mangga dito, no? Habang wala yung uh, may-ari, no? Sikreto lang natin.
So ayan nga mga kakulba, nakakuha na tayo ng mangga. Marami na tayo nakuha. Siguro okay na yun kasi medyo madilim na rin. Nagmamadali ako dahil uh, inabot tayo ng oras. <laughs> Madilim na. Oh, yan yung mangga. Ayan oh. Hindi halata na may bunga siya dahil uh, ano kasi nasa taas at saka natatabunan niya. Marami tayong nakuha. Ito yung nakuha natin mga uh, idol. Ayan. Ayan yung nakuha natin mga kakulba. So kukuha tayo ng ano, ng uh, kutsilyo dahil babalatan natin to. Tapos kakainin natin mamaya. So ayan na mga mga kakulba, ayan na, uh, binabalatan ko na yung mangga. Pero hindi ko yan inubos mga kakulba. Nagbalat lang ako ng mga tatlong peraso para lang matikman natin yung ang, ang masarap na mangga na yan. Uh, kasi parang uh, pag inubos ko lahat mga kakulba, marang marami na, uh, sobrang dami, at saka isa pa, uh, gabi na kasi. Kaya tamang-tama. Uulitin na lang natin ulit yung iba sa susunod. Pwede naman bukas. So ayan na, natapos ko ng balatan mga kakulba. Hinugasan ko muna. Hugasan ko ng maayos para malinis, para matanggal yung mga dagta niya. Ayan. Tapos pagkatapos niya, ini-slice ko siya ng uh, um, makakapal mga kakulba, yung mga malalaki. Ayaw ko kasi nung uh, manipis na pagka-slice. Gusto ko kasi yung makapal, hatiin muna sa kalahati yan. Tapos uh, hinati ko ng tatlong beses para mas maganda siya. Uh, tapos pag nginuya mo, natunog sa bunganga mo, maganda siya. Basta maganda. Ayaw ko rin ng sobrang, ayaw ko ng hinog, ayaw ko rin ng uh, sobrang hilaw. Yung katamtaman lang ganyan. Ang sarap niyan mga kulba. O, nakita nyo naman, hinati ko sa tatlo yan. O, di ba? Para maganda siyang hawakan at saka magandang isubo. Ang sarap niyan.
So, ayan nga mga kakulba, natapos na nating balatan yung mangga. Ayan. So, okay na siya. Uh, ngayon, dahil okay na, lalagyan natin ngayon ng uh, konting tuyo at saka ano, uh, yung uh, chili powder. Ayan. Oh, medyo maanghang siya mga lodi. Ang sarap-sarap niyan. O, di ba? Tapos takpan natin para alugin, para ano, maghalo-halo siya. O, ayan, ang sarap, ang ganda tingnan mga lodi, ang bango niyan. O, di ba? Ang sarap. At saka hindi maasim mga kulba, eh, mga kakulba, hindi sila hindi siya maasim. Ayan o, mm, sarap. O, di ba? Mataka, talagang matatakam ka sa sarap ng mangga na yan. Hindi siya maasim. Masarap siya. Sarap kainin.
Ay mga kakulba, so ayan, natapos na namin ang kain ng aming mangga. Maraming salamat. Thank you for watching mga kakulba. Thank you, thank you.